Hello, good evening. Hello, good evening. Casey, alin na mag-harvest na ta. Hi, muna ni siya ang atuang ampalaya. Okay, so muna siya ang atuang batong, di ba? So, lahi siya tanawon paggabi, no? Di siya green, brown siya nga murag nagabog. Hello, mga pechay. Hello, mga sili. Nanatay sili, di ba? Halak ka nanatay sili. Yes. Okay, wait sa. Muna ni siya ang purple na sili ako ng giluyo. Ang purple ni siya ha, pula, may mo siyang purple. Medyo nahalangan kaya akong kamot, di ba? Yes. Hello, hello, hello. Yes. Jom, magkuha ka kuan, Jom. Lugbati, Jom. Hello, kumusta po ang ating mga kulikot? Casey, bawal mag ano. Ay, pakay. Wait sa, wait sa, wait sa. Okay. Hala, Casey, oh! Hala, wow! Pipino! Update. Okay, see, we have pipino! Okay. Ay, ay, pag-cry, Casey, ay, pag-cry. Baka bawal siya.
Dili man ko sa office.
Ay, bawal. Ay, pag-cry kay bawal sa ano. Hello, manguha di Tagalog ati. Dugay na wala harvest tong alugbati, di ba? Oh, di ba? Oh, chiba.
Kiss kiss kay mag bati.
Okay, so muna siya nga tuwang ano, mga batong. Okay, ala daghana, Kiss. Pala picture ka, Kiss. Ala kadaghan oh, buyag oh. Wow. Wow. Hala ka, wow, kadami. Hala ka. Oh, di ba?
Unsa man kiss?
Kiss, ayo, kiss, kiss, kiss. Shh. Hello, duha na, di ba? Oh, di ba? Kumusta? Kadaghan na kabuyag. Casey, say hi. Say hi. Wow.
Muro-muro, ah, isda, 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 isda.
Ano mo? Mga Tagalog bati, oh, di ba?
Ah, isda, isda. Aga na tayong bilong-bilong. Muro-muro, ah, isda, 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 isda.
Matagas.
Atong alugbati.
Ah, isda, isda. Aga na tayong bilong-bilong.
Nagsagol sa munggos, oh, di ba?
Muro-muro, ah, isda, isda, isda,
Natay kwan ron, background music. <laughs>
Isda isda.
isda, isda.
Mm.
Ah, isda, isda. Aga na tayong bilong-bilong.
Adi na tayo bilong.
Muro-muro, ah, isda, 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 isda.
Di ba, nanatay ko ano, pang pichay.
Ah, isda, isda. Aga na tayong bilong-bilong.
Muro-muro, ah, isda, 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 isda. Ah, isda, isda. Ada na tayo bilong-bilong, muro-muro, ah, isda, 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 isda.
Suda eh. Isuda mo daw.